Welcome mga Ginoo at Binibini sa isa na namang reaction video, sa isa na namang episode ng Maria Clara at Ibarra. Ano sa tingin nyo? Sinama kaya nila yung mga musikero nung last episode? At nakahabol kaya sa bangka si Father Poknat? Huwag na natin patagalin, panoorin na natin.
Crisostomo, marami pa akong inihanda para sa pagtitipon sa baklad at sa gubat.
Kinarir ang pagiging event organizer.
Sigurado ko na kaibigan mo at ng mga kaibigan natin mga parokyano ang iyong eskwela.
You know.
Binibining Klay, ikaw ba'y nananadya?
Yan!
Tila binabagayan ng iyong kasuotan ng aking barong.
Yabang na naman ang nauna, Fidel. Ano ba naman yan? <laughs> Nai-stress na si Clay sa yabang mo.
Binibining Klay, are you alright?
Nahihilo ako sa pagmumukha mo.
Bakit? Dahil ba
<laughs>
may lihim ka ng pagtingin sa akin?
Pambata, boy, ang mga banat mo.
May mali ba ako nasabi, Crisostomo?
Ba't parang hindi natakbo yung bangka nila?
Wala. Naalala ko lang nung huling beses ako nagawi dito.
Naalala mo ang iyong papa.
Throwback Thursday, si Kuya. Oh, hindi nagalaw yung bangka nila.
Ibalik niyo na ako sa pampang!
Don't tell me, diyan ka na naman gagawa ng eksena, Clay.
Binibining Klay, ah, wag, wag mo akong susukaan at uh, bago ang aking barong.
Oo, huwag ka susuka sa mga...
Huminahon ka, Clay. Lalong uuga ang bangka.
Yak! Oh my gosh! Uy!
Anong magagawa?
Uwa ko naman ang puso na na yan. Amoy suka, Fidel. <laughs> Yung mga paganong eksena na tong dalawa, ha?
Huwag kang mag-alala. Malapit naman na yung bakla.
Malapit, di nga umaalis yung bangka. Lusera to si Fidel, eh, no? Ayan, gumalaw na yung bangka. Sa wakas, tumakbo na yung bangka. Saan tong location na to? Ang ganda naman. Grabe talaga yung drone shot, ha? Ginagalingan ng drone operator, ha? Yan! Ganyan, Fidel! Yan! Natututo na yung bata natin. Oh, mangi-istorbo ka na naman. Baby time yung dalawa eh.
Mabuti nga at inaalalayan siya ni Fidel.
Yeah! To the rescue yung bata natin. Bakod na bakod, Fidel ha? Jowa yan. Feeling jowa si Fidel ha? <laughs>
Kung hindi ho matibay ang inyong sikmura sa agos ng lawa, paniguradong lalasingin ka nito.
Hindi ka titigilan ng senyorita hanggat hindi mo tinatanggap ang kanyang inaalok, Ginoo.
Take out na lang daw.
Maraming salamat.
Bakit ngayon lamang kita nakita rito, Ginoo?
Nako, ayan na, Elias.
Ako po ay isang dayo lamang, senyor, senyorita.
Nako, nasa wanted list ka na ngayon, boy.
Kung gayon ay, ano ang iyong ngalan?
Elias!
Hindi na ho mahalaga iyon.
Pasuspense pa talaga.
Ako'y hamak na isang piloto lamang.
Sabog-sabog yung mukha. <laughs> Kulang na lang dito, mukha mo na si Wolverine. Yung mask ni Wolverine. <laughs> Wala. Ano to? B D S M? Para saan yung latigo?
Entra.
Narito po ang gurong pinapahanap niyo sa akin.
Hala! Oh my gosh! Don't tell me.
Pero wag mo kong gagamitan ng mga hiram na salita, ha? Aber,
Dapa!
subukan nga natin kung talagang magaling ka.
Pucha man yan, oh.
Tignan mo ang mga ibon.
Napakaganda. Sa bundok kaya sila namumugad?
Small talk.
Marahil po ay namumugad ang mga ibon sa bundok na iyan.
Nakanaks naman, no? Hindi tinipid yung effects doon, ha?
Ngunit hanggang ngayon ay kung ganon din lang ang mga tao, tiyak ay makakamit natin ang tunay na kapayapaan.
May pinaglalaban to si Elias, eh, no?
Pantay-pantay ang lahat. Walang mataas. Walang mababa.
Analogy yung ginagaganap, eh.
Maaari ka ba naming marinig kumanta, Maria Clara?
Vamos, Clarita.
On the spot performance.
Cántanos una canción, por favor.
Ngunit, pagiging punong abala lamang ho ang aking napaghandaan, Senyor.
Ilabas ang mic, ilabas ang karaoke. Nasas, pahumble pa to, eh, no?
Amiga. Pakiusap, Maria.
Sample, sample.
Por favor. Malungkot ang awitin na aking naiisip. Es triste.
Okay lang yun. Ano bang kanta yan? Moira ba yan? Malungkot daw eh. Ben and Ben, ano bang kanta yan? Aba, sinama nila yung musikero. Buti naman at hindi nila iniwan. Oh my gosh, nilatay si teacher.
Maestro!
Yung lakad niya, ika-ika.
Bumisita po kayo. Kasama niyo po ba si Senyor Ibarra?
Nako, si Kura. Putis. Sheesh! Takbo na, girl!
Ano naman ang uh, nagturo sa inyong umawit ng Espanyol? Baka si Ibarra.
Ako lang po, Padre.
Power trip to si Padre Damaso eh, no?
Ikaw lang? Gusto kong marinig.
Nabubuisit ako.
Kanta.
Padre!
Hmm, ako. Saan ba yung pamatpat ko dito?
Sa sariling bayan,
Yun. Parang The Voice ah. Dapat nakaganyan tayo dyan.
magiliw ang lahat sa halik ng araw.
I want you on my team.
Ang magiliw na halik sa tuwing umaga, sa punso'y pumupuna ang irog ng ina. Sa walang bayang ina at sinta.
Bravo. Bravo, Bini-Bini.
Ano?
Isda, ha?
Kanina pa tayo nandito? Bakit wala pa rin nahuhuling isda?
Bro,
Hindi rin ho namin alam.
Nako, eh paano ang gagawin namin ni Andeng?
tapang ni Fidel ah.
Hindi kami makapagsisigang. Anong kakainin natin?
Kangkong. Ayun na nga si Lolong.
Buhaya!
Grabe naman, layo-layo pa eh.
Senyor! Senyor, anong gagawin mo?
Oh my gosh, Aquaman versus Lolong. Shit! What the fuck?
Basta ya! Basta ya! Tumigil na kayo! Binababoy niyo lang ang lengguwahe naming mga Espanyol! At kahit na ilang eskwela pa ang ipatayo ni Ibarra, wala ring mangyayari.
Dama to. Nalilito na ako sa ano, feelings ko, G M A.
Maliligtas kayo mula sa inyong mga kasalanan.
May exciting part dun sa kabila, may bugbugan dun sa kabila, tapos may epal na paknot pa. Oo.
Kakailanganin niya sundak.
Oo, ah, ba, hindi pa paano si Crisostomo.
Amigo, amigo.
Aba, talaga naman. Aba, talaga naman, back up.
Huliin na mga yan! Si senyor!
Oh, ginagawa ni Alferez. Hinahanap nila yung ano, suspect. Damay lahat, oh. Grabe, ano ba naman kaguluhan to? Ano na?
Santa Maria, ano bang nangyayari?
Ilang minuto na sila dun sa <laughs> ilalim ng tubig. Ah. Nahinga pa ba yung dalawa? Oh my gosh! Yung event organizer, malilintikan ka, girl.
Clay! Clay, yung, yung tingin mo pasugod na, Clay. G M A, ano ka ba naman, G M A? Kung anong kinalma ng mga nakaraang episode, eto na naman, bakbak na naman. Hindi ko na maintindihan kung anong feelings ang mararamdaman ko eh. Hindi ko alam kung kanino ako mag-aalala eh. Doon ba kay Elias at kay Ibarra at nakikipagbakbakan doon sa buhaya o doon sa mga bata na ginugulpi nito ni Damaso. Tapos susulpot pa to si Sunny Side Up. Ay, nakasurvive kaya si Ibarra doon? Ba't parang inabot lang yung kutsilyo tapos natulog na sa ilalim ha? Aquaman versus Lolong pala to eh. Meron bang ganun sa nobela? Hindi ko na matandaan eh. Tulog ata ako nung diniscuss namin yan sa klase. Makapag, ano nga, makapagbasa nga ulit ng nobela. Babay na!